Luto lang ako naman. Ang dami mga tao na sa bahay ko ngayon eh. Check ko lang. Hmm. Walang asin? Hmm? Punta ko sa C R. Uy, Char! Char, Char, punta ka na dito. Punta ka sa C R niya. Emergency, nagluto ako. Punta ka na dito, bilisan mo!
Ah, ano Kuya Peter?
I don't want peace. I want problems always.
Walang asin.
Uy, tapos ka ba?
Walang asin.
Ay, labas ka na. Uy, okay lang yan.
Walang.
Nandito lang ako. Sige. Uwi ka na. Alis ka na. Grabe ka naman dito. Check ko lang. Ano na yung luto ko? Grabe ka naman ah. Dami mo kasi nandito. Ano man bagay-bagay ng luto ko. Uy! Saan ka?